Tulog guys kay nanawag si mother og si father kay di na sila kakuan kay ulan na sa downtown, so katog sa tagkadali. Tug tagkadali guys ha, tug katog kadali. Kadali ra jud. Kadali lang jud. Wait lang, wait lang guys. Pak. So many papahay. Uh, na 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 guys, okay. Wala. Wala ko guys. Na-stuck, by the way, na-stuck sila dito sa town kay ulan kayo. So, nagpasiyong pa sila. So, hulat na lang ta. So, good night. Matug ko dili. Matug ko dili. Ma o, eleven ang edad ah. Matug dili, tug dili, tug dili, tug dili, tug dili, tug. O, eleven. O, tanaha, tug dili, tug dili, tug dili, tug dili, tug dili. Tug, o. Iha pa pa. Tug na ko. Pag sure dira, matug na jud ko. Kan sa to. La guys, tanaw guys. Sana guys. Kana guys, oh kana. Kana day guys, oh kana. Kana day, kana guys. Kana guys, oh kana. Kana. Pisliton daw na to guys para sa hangin na oy, bubo ka naman parang hindi nag-grade two. Oh, sige, maggalay na lang ko. Mag-dream na lang ko na nagkaon kog Jollibee spaghetti. Sige. Sige, wait lang. Jollibee, Jollibee, yum, yum, yum. Spaghetti, crispy chicken, patatas, french fries. Gina, guys, matug na ko. Good night.
So kung naghulat pa ka dira, wa gud ko katulog. Pasimhuta ko sa imbaho. Og ni barog na gani ta kay di ta katulog. Mukaon sa taghilaw na bugas. Kay gigutom na ta. O darag hilaw na bugas. Small but fragrant. For the ka- Excuse me. Oh, may paramin-ramin pa si Papa De. Yahay, ramen pa oh. Oh, na ni bugas, hawa na ni bugas. Ramen niya da. Ramida. Oh, ramida. Mm. Mga ingredients, mga ramen da. Ramida. Mm, pukpok na ko na si ulo. Parang hindi na grade two. Di manghatag og anak. Kaon sa tagay sa. So, ito sa ni ikuan. Hmm, na, sumbago. Anaon ti ka ba? Anaon ti ka? Mm, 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 mm. Moinom na tag tubig para i-wash out tong mga bugas na gikaon nato.
Lisuda ilunok ning bugasa eh, oh. Lisod kay ilunok ning bugas. Mm. Lisod kay na, oh kana, oh kana. Lisod kay na. Hmm, parang wala na grade to. Mga tugtag balik. Nakahigda na ta, so paghilom sa mo dira ha kay magampo sa ko. Og nahuman na tag-ampo, mga tug na ta. Ako ang gusto idamgo kay nikaon ko og Jollibee crispy chicken with spaghetti. Okay? So, matug sa taha. Bye! Bye-bye! Bad news, guys. It's literally, ano ang oras dito? Eh, seven eighteen. Dito ay seven eighteen na, guys. Wala pa rin sila mad-, ma- mothers and fathers. Ayaw niya, ayaw nila talaga. Guys. Natatakot na ako, guys. Baka nandyan na sila sa August. Hindi sila yon. Tignan nyo, guys. seven eighteen na, guys. Oh, pag-isipan nyo, guys. Pag-isipan nyo, seven eighteen na. Mm, pukpok ko yan, pukpok. Para hindi nag-grade to. seven eighteen na dyan. Ano naman ang nangyari sa kanila? Baka restaurant. Kumakain ng restaurant. Mm. Nay, kung nagtanaw ka ani, mga dalo mo. De, kung nagtanaw ka ani, buraot ka. Pero pag dili, sorry na lang sa akong giingon, ha? Hmm? Na. Nara, oh, seven nineteen na, seven nineteen. Mm. Pukpok na ko na, pukpok na ko na sa mga ulo. Oh! Ah! Hapit na jud mag alas dose. Ganihara ko naghinulat sa inyo, nangaon jud mo. Hmm? Alas dose na, mm-mm, alas dose na, alas dose na, alas dose na. Mag-alarm ta para di ta pukawon. Mag-alarm ta para di ta pukawon. Oh.
Alarm ta. Sa naman. Mm. Oh. Tamang mata. Nag-alarm na ko. Og sa dihang mga tug na ta. Wa pa gani ta nakatog. Biskot. Mga tug na ta. I ano na to, i kuan day na to. Kani ah, alarm na to. seventy-eight. Oh, dako-dako ato ang matulog ani. Madako-dako ato ang tulog. Wait. Bugua pod nako. <sighs> Oh, tanawa oh. seven twenty-one na oh, seven twenty-one na. Unsa na kay gibuhat didto sa mga amahan ug inahan nako? Naduda na ko sa ila. Abot na lang na tog G's. Oh, tug na ta. Nimatan ako, nimatan ako. Ko'y labot. Sa maningong nabot na tag picture. So seven twenty-one na guys. Pagyapon sila ng uli, tanawa. seven twenty-one na oh. seven twenty-one na. Pagyapon sila ng uli. Oh, seven twenty-two na di ay, seven twenty-two. Unsa man na imong anak gigutom na dire. Oh, seven twenty-two na na ha, seven twenty-two. Mm, wala na grade four. Gutom na ko, bahala mo dira, mukaon na lang akong hilaw na bugas. Matbarog sa ta. Sa dihang natukan ta sa hilaw na katon. Tukan jud ta. Og sa dihang sa nay oras seven twenty-three na. Mm. Pukpok na ko na sa imo ha. E, ana-ana jud nako antod mo tingog na imong ulo, antod mo ana. Oh, seven twenty-three na. Inyong anak dire. Nay, de. Gutom na. Nikaon ako sa ako ang hilaw na kanon oh. Tura oh. Tura oh. Tura oh. Tura oh kana kanang red na sako kana. Natukan ko ana. Gutom na ko oh.
Mm. Mm, gutom na ko. Hapit na mag alas otso. Hapit na mag alas siyete trenta minuto. Pa mo nang uli. Nga mag-restaurant. Bye-bye!